Yan ang mga kamason, bali bibili po muna tayo ng ano, five kilong ano, yero. Bali pangalan natin dun sa inaano natin, ginagawa natin. Ang shoutout kay ate, oh, yan oh. Yan po, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Yan, bali pinag-iba na natin tong ano, tong kusina. Tapos nakapag ano na tayo, nakapag grinder, mga outlet. Tapos yung switch sanay natin, gagrinder natin. Yan, bali sinepa na lang ang inaano yan, ano, pinsan J J yan. Mga sinepa, tapos uh, pipintura na natin ng ano, ano, paring Alden, bali nagigiba na natin yung ano, yung lababo. Ayan, absent si ano, paring Harold. Walang kasama siya ano, ano. Yan mga kapasan, samahan niyo po muna ako. Samahan niyo po muna kami magtrabaho dito. Ayan. Tapos ito. Ah, kakanto ko na lang ito. Ito, kanto. Tapos mga bintana. Yan. Dito na lang natin yan. Tapos ito, ano na lang ito. Pinaka-pinto na lang. Ewan ko kay Ma'am Len kung anong gusto niyang pinto dyan. Tapos ito, sasaraduhan natin ito, itong dating ano, pinto.
Ano? Winasak na ni paring Alden. Tapos ito, yung sinepa. Bali, doon na lang hindi na nalalagay. Uh, sinepa yan. Tapos na ano na natin. Nasilsila na natin yung mga outlet tsaka yung mga switch. Ayan. Tapos dito siya magkakaano, lababo. Ayan, bali, bili po muna tayo ng ano, utility box. Ayan. Tsaka ng ano, breaker. Bali, papalitin na natin yan. Ilagay na natin sa ano, sa ayos. Umuulan mga kamason. Ayan. Bali yan, nalagay na rin natin yung mga utility box natin. Tapos bumili na rin tayo ng ano, ng panel board, panel board na ano, three by three. Bali lalagyan natin ng ano, ng breaker para may ano yun dito, patayan. Ay, umuulan, no? Hindi tayo makakapagtrabaho. Tapos to, uh, paasinta ko na lang yan. Tapos si paring Alden, nag-aasinta na doon sa side. Ayan, bali paasinta rin natin yan. Sasara natin. Ayan. Yung balang poste mga kamusan, hindi natin tatanggalin. Hindi na pinapatanggal yan. Bali, dyan na lang yan. Tapos yun, baka yun, patatanggal natin yan. Yung ano, yung upuan. Ayan, umuulan, no? Hindi tayo makakapagtrabaho. You know, mga kamason, bali tumigil na yung ano, ulan. Ayan. Ay, konti na lang po yung inaan nila dito. Ayan. Tapos si Pinsan J J hindi pa makakapag ano to, makakapag pintura. Tapos yan tayo. Bali, inaan na natin yung ano natin, yung panel board. Ayan. Tapos lagyan natin ng ano to, mga flexible hose na yan. Ayan. Bali, pinadaan na lang natin sa taas. Ayan. Yung mga outlet. Ayan, bali sinisilsil na si ano, Pinsan Jerome yung ano, yung sinta. Tapos si paring Alden, tinutuloy niya yung ano doon, yung pag-asinta doon. Ayan.
Bali, inaasinta na yung ano, yung pinakabalangkas niya. Ano. Nalagay na lahat yung ano. Oh! Mga sinepa natin. Bali, bukas na siguro maano to, mapipinturahan dahil basang-basa yan, oh. Hindi natin mapinturahan yan. Bali, paasinta po muna natin yan. Saka ito. Ayan. Samahan niyo po muna kami. Ayan. Si Mang Toben, ayan. You know. Bali, nakaasinta na po itong ano, sa side. Ayan. Tapos si Pinsan J J, yan. Ayos. Natapos na rin itong pagka, ano niya, paglalagay ng sinepa. Ayan.
Bukas pa ano natin, papipintura natin yan. Pintura nga po pala nito is white. White ang gusto ni Ma'am Len. Ayan. Tapos ito, baka black na lang to para hindi ano, hindi paldi natin. Ayan. Bali, papipintura po muna natin bukas yan. Ayan. Tibay. Tapos ito pala ano, ano lang po pala to, jalousie. Bali, lalagyan natin ng ano to, hati sa gitna. Ano. Bali, magkakahati pa yan. Bali, bukas yan mga kamasan. Dito natin lagay yung ano, yung floor drain ng lababo. Bali, lulubog na rin natin yan. Magkakat muna tayo. Tapos kakat din natin to. Bali, hanggang dito yung ano natin, yung lababo. Yan. Bukas na natin na rin to. Bukas na natin lipat. Yan o mga kamason, bali, bibili po muna tayo ng ano, per kilong ano, yero. Bali, pangalan natin doon sa inaano natin, ginagawa natin. Yan. Ang shoutout kay ate, oh, yan oh. Kasama natin yung kumpare natin, ayan. Ayan. Uuwi na po tayo, yan mga kamason, no. Ayan, nakasakay tayo ng ano, kolong-kolong. Ay, nasa Lara po tayo. Ano.
Ay, itong fishballan eh, pare. Fishball tap. Kaya nakalula mangiles, oh. Ito yata, pare.